Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. So pag-uusapan natin ngayon, Mister Nawat nag-apologize kay Maria Ahtisa Manalo dahil nga sa kanyang eksenang nakakaantok daw to sa kanyang pag-host. So ano ang chika natin dyan? So hello Philippines and hello beautiful people! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At saka syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan. Maraming salamat guys sa inyong lahat. So eto na nga. So kahapon pumutok ang balita na ang chika ay ito daw si Mister Nawat ay, alam mo to, pinagtawanan nga nila itong si Maria Ahtisa Manalo dahil nga daw sa nakakaantok mag-host. Oho. So habang nagla-live selling sila doon sa TikTok, o, di ba nakakaloka. Ako naman, ang reaction ko doon, nung una, hindi ako naniniwala. Sabi ko, gagawin ba to ni Mister Nawat? Kasi parang feeling ko, hindi naman kailangan gawin ng isang organization, ng isang sa Miss Universe, ang mangganon doon sa, sa kandidata ng magiging kandidata ng Miss Universe. At siguro, dahil nga sa napagsabihan sila ng organization, so nag-apologize kanina si Mister Nawat sa kanyang live sa TikTok, etong pagkakasabi niya kay kay ano, kay Ahtisa. Mm-hmm. So, yon. So, naloka ako. Kasi akala niya siguro Miss Grand ang Miss Universe na pwede niyang lait-laitin yung candidates pag gusto niya, yung mga tipong ganon. Medyo nakakasad lang sa kabilang banda kasi akala ko nga kahapon hindi siya confirm. Tapos, ayun, confirm pala na sinabi talaga ni Mister Nawat yun. And then, nakakasad lang. Pero sa kabilang banda, nakaka-proud din yung ginawa ni Mister Nawat na nag-apologize siya kay Ahtisa Manalo. So, kasi syempre honor to eh, kung ng Miss Uni- ng Miss Grand, tapos ano, tapos mag-apologize siya. So, ibig sabihin, ina-accept ni Mister Nawat yung pagkakamali niya. Kaya doon sa mga taong nagagalit kay Mister Nawat sa ginawa for Ahtisa Manalo, eh wag na lang kayo magalit. So, just be peace. And then tayo na lang din ang mag-adjust kasi tayo din naman ang nakakaintindi, di ba? So, naniniwala naman ako na Na ang isang Maria Ahtisa Manalo ay hindi totoo yung sinasabi sa kanya ng ibang tao. Kumbaga, ako kasi na, nakita ko na saksihan ko kung paano nga ba talaga mag mag talagang mag ano maging host itong si Ahtisa during the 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 Miss International, Mister International. And then nakaka-proud kasi tulad nga na sinabi ko, iniisip ko paano kaya mag-host itong si Ahtisa, no? Kasi hindi ko pa siya nakikita nag-hosting talaga. Pero yung nakita ko, aba, Diyos ko, maala Catriona Gray yung datingan. So, ibig sabihin, may kakayahan ng isang Maria Ahtisa Manalo na gawin kung ano ang ginagawa ng mga Miss Universe katulad ni Zozibini Tunzi at Catriona Gray. So, yun ang importante doon. Kaya niyang sumabay pala talaga sa level ng mga international hosting na katulad ng ginawa niya dito sa Mister International. And then, syempre, yung iba may mga reaction dahil ayaw kay Ahtisa. Yung iba sinasabi, nako, si Ahtisa naman yung ano, magaling, ganun-ganon. So, sa, ang masasabi ko lang dyan, opinion nila yon. Pero sa nakita ko naman sa pag-host ni Ahtisa Manalo, ay talagang perfect at winner. So, syempre, natutuwa ako dahil nagawa at naimbitahan ang pambato natin, di ba? So, kumbaga, kung titingnan mo, wow, amazing yan, <laughs> o, di ba? So, nakakatuwa. Pero, sa kabilang banda, guys, ayun nga kasi, di ba, ang iniisip, nako, si Mister Nawat ayaw kay Ahtisa Manalo. Pero sinabi naman at pinuri naman ni, ni Mister Nawat si Ahtisa na napakaganda at ayun ay nagjo-joke-joke lang siya dahil nga daw gusto daw niya maging close. Ang alam niya, close siya. So, yun, yung feeling close lang ba? <laughs> Ganon. Na ano, ako naiintindihan ko si Mister Nawat eh. Naiintindihan ko yan noon pa na parang talaga mahilig siya magganyan-ganyan. Pero ayun nga, dahil siya nga ay isa sa mga C E O ng isang beauty pageant, ay hindi niya dapat ginagawa yon at hindi makakatulong sa, sa personalidad niya. Oo. Kumbaga parang malalagay lang siya sa alanganin. Maganda na nga yung relationship ng Pilipinas at saka ng ano eh, ng Thailand eh. Tapos biglang ganon. Eh di parang lumalabas lang na hindi, hindi okay sa kanya, di ba? So, but na-explain naman niya ng maigi, kaya natuwa naman ako sa kabilang banda. Ako naman, naiintindihan ko naman eh. Si Mister Nawat naman, pag alam niyang mali niya, ay marunong talaga siya mag-apologize at marunong talaga siya ibaba yung sarili niya. Doon naman ako na proud sa kanya kasi di ba tulad nga na sinabi ko, C E O siya ng Mister uh, ng Miss Grand International. Tapos, nakita naman ninyo na kaya niyang mag-apol-, mag-public apologize. At doon sa part na yon, winner naman siya, di ba? So, ako, para sa akin, wag niyo na lang seryosohin, wag na lang natin palakihin. Just support each other. Yung ayun na yung dapat natin gawin. Suportahan natin yung mga beauty queens ng Asia. Hindi lang ng Pilipinas, ng buong Asia community katulad ng Indonesia, Thailand, oho, Vietnam, o di ba? So ang pambato ngayon ng Vietnam ay isang transgender. So tingnan natin kung oobra ba ang pambato nila at tama ba yung strategy game nila na magpasok sila ng transgender dito sa sa Miss Universe uli. Oho, kumbaga parang yung strategy game nila na para mapansin or para umangat ang laban. So, tingnan natin kung oobra ba yan. So, yan yung aabangan natin. Malakas din ang pambato ng Indonesia. At ayun nga, ume-eksena nga ng bonggang-bongga. So, marami nagtaas ng kilay na nagpunta to sa, sa headquarters sa Mexico. At sinabi nga na parang ano ba yan? Sumisip-sip na daw. Pero kung ako naman, parang strategy game kasi talaga nila yon at wala tayong magagawa doon. Ayun yung gusto nilang gawin. So may pera silang pagpunta sa Mexico para <laughs> harapin ang owner ng Miss Universe at magpakilala siya ng bonggang-bongga. So ibig sabihin, uh, pwede yung gawin nila kasi strategy game nila yon. At naniniwala naman ako na magiging fair pa din ang Miss Universe sa darating na Miss Universe sa lahat ng candidates. So palakasan na lang talaga ng laban, di ba? So, pagdating naman kay Vina, marami nag- nag-iisip na ko si Vina kasi ay nakapipisel nila na maging, ano, maging title ng Miss Universe ngayong taon na to. Kasi nga daw, malapit daw si Mister Nawat doon sa organization at yung organization ay kilala din to si Vina at pina-follow pa nga. Tapos nakikita ngayon, nagla-live selling. So, parang malaki daw ang maitutulong kay Khun Ann. <laughs> Pero hindi ko alam doon kay Raul kung ano nga ba ang gusto ni Raul para sa mga magiging winners ngayon ng Miss Universe, di ba? Kung si Vina nga ba ang hinahanap nila. Pero tingin ko naman ay hindi. <laughs> Charot. So, yan. So, let's see, di ba? Magkaalaman ng laban. And then, ayan, si Philippines, oho, isa to sa mga nakikita kong malakas na talagang parang feeling ko ay kaya maka-top five ni Philippines ngayon dito sa competition. So, abangan natin kung ano nga ba ang magiging eksena ni Philippines at kung ano nga ba ang magiging ganap niya sa darating na Miss Universe. So, maraming mga eksena, ganap na mangyayari sa labanan ng Miss Universe. Basta magtiwala lang tayo sa pambato natin at suportahan natin ang Southeast Asia candidates, di ba? Kasi syempre, iba pa din kapag isa sa kanila ang nagwaging Miss Universe. So nakikita ko na malakas ang laban ng Indonesia, Thailand and Philippines sa competition na to. Oo. So, yun yung aabangan talaga natin, yung mga eksena at paandar nila. And then doon naman sa nangyari kahapon, ay wag na natin palakihin yon. So, hayaan na natin na mamatay ang isyong yon <laughs> dahil nag-apologize naman na si Mister Nawat. At parang feeling ko it's enough na para masabi natin na tuloy ang laban sa Miss Universe. Di ba? Siya na nga rin na nagsabi maganda si Ahtisa, Tatubatchene. So, kung nagsasabi siya ng totoo, eh di good for us. Kung hindi naman, ay okay lang din yon. Opinion niya yon. <laughs> O, di ba? So, yon. Yun lang yung nakikita kong chika dito. So, kayo guys, ano ba guys ang tingin ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below ninyo kung ano naman ang reaction ninyo dito sa mga pahayag ni Mister Nawat at mga nangyayari ngayon sa mundo ng pageantry. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more update syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.